Sa unang linggo ng pagbubuntis, madalas wala pang senyales na maaaring maramdaman. Hindi pa nabubuo ang itlog o embryo, kaya't ang mga pagbabagong nararamdaman ay maaaring dahil lamang sa pagtatapos ng menstrual cycle. Minsan may mga pagbabagong maaaring maramdaman, ngunit hindi pa gaanong pansin. Karaniwang masasalamin ang mga sintomas na ito mga dalawa o tatlong linggo matapos mabuo. Gayunpaman, ang mga sintomas ng pagbubuntis ay maaaring magkatulad sa mga nararanasan bago magkaroon ng regla. Ang pinakamainam na paraan para malaman kung buntis ka ay ang pagkuha ng pregnancy test. Gawin ito pagkatapos ng isang linggo mula sa inaasahang petsa ng iyong regla kung hindi ka pa rin dinadatnan. Sa unang linggo ng pagbubuntis, hindi pa maaaring makita sa ultrasound ang anumang senyales ng pagbubuntis. Sa unang linggo ng pagbubuntis, mahalaga na magsimula ka ng mag-ayos ng iyong lifestyle upang ihanda ang iyong katawan sa paglilihi at pagbubuntis. Narito ang ilang mga payo mula sa mga doktor. Breast changes. Maaaring mapansin mo ang pagiging sensitive, pamamaga o pakiramdam ng pangangalay sa iyong mga dibdib. Maaaring makita rin ang ilang blue veins sa iyong dibdib. Pagtaas ng basal body temperature. Maaaring tumaas ang iyong basal body temperature na isang indikasyon ng pagbubuntis. Madaling mapagod. Madalas na maranasan ang madaling pagkapagod na maaaring dahil sa pagbabago ng hormonal. Madalas na pag-ihi. Maaaring madalas kang umihi kumpara sa normal mo. Pagiging iritable. Posible rin na maging mas iritable ka dahil sa hormonal changes. Narito ang iba pang mga sintomas. May mga buntis na nakakaranas ng pananakit ng ulo, pagkaantok at bloating sa unang linggo ng pagbubuntis. Sa puntong ito ng ating vlog, gusto kong ipaalam sa inyo na ang mga impormasyon at mga tips na ibinahagi ko ay base lamang sa aking personal na karanasan at opinyon. Mahalaga pa rin na kumonsulta sa mga professional na doktor o healthcare provider para sa tamang pangangalaga at payo sa kalusugan, lalo na sa mga bagay tulad ng pagbubuntis. Salamat sa inyong pagtutok sa vlog na ito hanggang sa susunod na pagkakataon.